Viral ngayon sa social media ang matandang lalaking binugbog dahil daw sa panghihipo sa loob ng electronic jeepney. Pero giit ng binugbog na lalaki, biglang umandar ang sasakyan kaya nawalan siya ng balanse. Panoorin natin ito. Lalaki ay nakaupo at umalis yung babaeng katabi niya kanina. Para magkaroon ng linaw sa video na yan, kasama po natin yung babae at ayaw niya po magpakilala at hiniling niya po sa atin na takpan po ang kanyang muka at napagbabantaan na raw yung kanyang buhay. Kaya ayaw niya magsalita kapag yung kanyang muka ay naka-expose at pagbibigyan po natin siya sa kanyang kahilingan yan. Sa ating kanan naman po, Sian Mabait. Kanan niyo po yung biktima.
Tatay ko po.
Nasaan po si tatay?
Ngayon po, nasa bahay po siya kasi mahina po talaga yung katawan niya tsaka na-trauma po siya. Hindi po niya kaya pa pong harapin siya.
Now, umpisa natin kay alias Linda. Ma'am Linda, ang sabi mo, kayo po ay hinipuan.
Po. Opo. Opo.
Paulit-ulit ko pong pinanood yung video, wala po ako nakitang panghihipo doon.
Sir, kasi yung anong nangyari po dun, di ko naman po expect na papasok siya. Nagulat nga rin po ako nung dalawang subsob niya, nakita naman po dun, nagulat na gulat din ako.
Isang subsob lang po yun. Kumbaga bigla, tema, biglang huminto yung jeep eh, yun. Kaya pag ganun siya.
Opo, yung ang sinasabi opo.
Tapos ang ginawa mo, umurong ka, tumayo ka. End of story.
Tapos ano po, may nadali po kasi yung sa gan'to ko kaya akala ko po na ano ko, kasi kung sa akin na, sir, kung feeling niya po sa kanila hindi ako binastos, pero paano naman po yung feeling ko na binastos ako na gaganunan na ako. Ta's nakita ko po sa mukha nung tatay niya, pulang-pula po yung mukha niya. So, paano po ako magre-react nun?
Okay, ma'am, kalma lang, kalma lang. Okay. Ganito po yan. Nakatayo siya. Biglang nag-brake yung jeep. Natural, Pag biglang nag-brake ng jeep, medyo ma-out of balance kung sino man yung mga nakatayo sa jeep.
Ay, opo.
So, kaya napaganon siya sa inyo.
Opo, sir. Ang sa akin po, sana po nag-sorry man lang siya. Pero hindi niya po yun ginawa. So, may salita po siya dyan na siraulo daw po ako. Siraulo ka ata eh.
Bakit po siya magsasabi ng siraulo?
Meron po dyan, sir. Nakakat na po yung video na yan. Meron po kaming video doon na pinost ni Sian. Na sinabihan ako na siraulo ng tatay niya. Siraulo ka ata eh. Ginanon ako ng tatay niya.
Hindi, ano po yung naging reaksyon niyo nung napaganon siya, muntik ma-out of balance na napaharap sa inyo?
Kaya lalo... Sabi ko po, ano ba yan? Tapos nung nakaupo na siya, sabi ko po, pag lasing ka, dadaan mo sa utak mo yan. Wag yung ganyan, mambabastos ka. Kasi feeling ko lasing siya, naamoy ko naman po, amoy alak yung tatay niya.
Okay, sabihin na po natin, siya po'y lasing.
Opo. Opo.
Alright?
Opo.
Now, kung hindi naman kayo hinipuan at wala namang ginawang masama laban sa inyo, so wala akong nakikitang problema.
Kasi may na gano'n po ako, hindi ko po alam kung ano yung naganon sa akin.
Tingnan natin ulit. Ayan, umakyat si tatay. Alright? Okay. And then, may hawak siya.
May hawak po.
Alright. Ayun. So, wala akong nakitang panghipo doon, ma'am. Although hindi makita yung kanyang kanang kamay nung paupo na siya, pero kung titingnan mo lang yung tong video, wala siyang dahilan na para ikaw ay hipuan.
Opo. Opo.
Lalo pat maraming tao mga nanonood.
Opo. Opo.
Kasi kung yung taong gusto manghipo, gustong gagawa ng kalaswaan, gagawin nila yon nang walang mga testigo.
Opo. Opo.
In this case, ang dami pong mga face-to-face pa yung mga tao.
Opo. Bakit po ganun naman po yung ginawa ni Sian? Sobrang pagpapahiya po yung ginawa niya sa...
Pinahiya ko kayo.
Opo, may social media. Sir, nag-trending yun. Tapos kung ano-ano lang salita na ano sa akin, pati yung anak ko nadadamay.
Ma'am, kalma, kalma, ma'am.
Ang bata pa kasi nung anak ko, Sir Raffy.
Kawawa naman. Ma'am, tanong ko lang, yung mga lalaking pinakyat mo, ano yung mga tropa?
Opo. Opo. Hindi po, kilala po yun ng kapatid ko. Romel po yung pangalan nun. Sabi ko, tinanong kasi niya sa akin anong nangyari kasi nahawakan nila ko.
Oh. Romel o Ruben? Ah, Romel, okay.
Romel po. Pagtadyak po kasi sa akin, nahawakan nila ako sa labas. Sabi niya, anong nangyayari?
Hindi, pero bakit mo pinakyat yun?
Hindi ko po pinakyat. Sila po yung kusa umakyat.
Hindi, tinawag mo, ma'am eh.
Hindi, ang nagturo po ako doon. Ang sabi ko po, ayan kasi binabastos ako, gumanon po ako.
Kaya nga, so parang pinakyat mo na.
Kaya umakyat po sila.
Okay.
Tapos meron pa po dyan isa, yung...
Ngayon, ma'am, nung binubugbog na siya, sabihin na natin, hindi ako ang nagpaakyat, tinuro mo lang.
Opo. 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 Opo.
Now, nung sinasaktan na siya, eh sana inawat mo na tama na yan, Romel.
Opo. Opo.
Ang nangyari, ma'am, nakisapok ka pa. Pinagtulungan nyo, 3 versus 1.
Hindi ko po siya sinasapak, ginaganon ko lang po siya. Tinuturo ko po siya, sir.
Okay.
Opo.
O, tinuturo.
Opo.
Eh, yan, ma'am, eh. O, yan, o, nambatok ka, ma'am.
Sabi ko po gano'n, no, ginaganon ko siya. Kaya opo.
Ah, ganun ba? Ah, ganun ba? Pero ma'am, kita eh.
Baka po nahampas ko po siya.
Nahampas mo. Okay.
Opo, nahampas ko siya.
Iba kasi yung turo, iba yung hampas.
Opo.
So, nahampas mo dyan.
Siyempre po, nadala na rin po ako ng galit ko.
Dala ng galit mo.
Opo.
Okay, sige. Sandali lang po, mama. Kausapin naman natin dito yung anak, si Sir Sian. Narinig mo naman yung pag-uusap namin. Nabanggit ba sa'yo ng tatay niyo yung pangyari na kwento?
Opo. Opo. Una po sa lahat po, nung nangyari po iyan, nasa work po ako.
Tinanong ko si Papa, kinausap ang barangay ko anong nangyari, nalaman ko po. Umuwi ako sa bahay, "Papa, sabi mo sa akin ang totoo nangyari, huwag kang magsisinungaling po sa akin. Ginawa mo ba yan? Kasi kung ginawa mo yan, Papa, dapat lang na nabugbog ka kasi mali ang mangbastos ng babae.
Tama.
So, pero sabihin mo kung hindi mo ginawa, yung totoo lang po kasi hindi daw po niya ginawa."
Ano pong sabi niya? Okay.
So, opo.
Eh talaga hindi naman dahil makikita naman sa video. Kasi at that time, yung mga tanong mo sa kanya ganon, sapagkat hindi mo nakikita yung video.
Opo.
Okay. Ano pa mga inikwento niya sa inyo?
Ang sabi lang po niya sa akin, ang gusto lang po niyang mangyari, yung mapanagot po yung babae na nang pahiya po sa kanya kasi wala po siyang kalaban-laban. Hindi po siya lumaban doon sa, may pambubugbog pa po ito sa loob ng barangay po.
Sa barangay natuloy pa.
Opo, na, opo.
Hindi, para maging patas ako dito ha, nagkaroon ng tadyakan dyan.
Opo.
Sinapok ni babae, si tatay mo, si tatay naman nagtadyak. Hindi, para maging parehas lang tayo kasi may video, hindi tayo pwede magsinungaling dito.
Tumadyak po. Opo. Naiintindihan ko po yun.
Alright? So gumanti rin si tatay. Siguro,
Reflex action.
yes, force of habit.
Yes.
Pag ikaw sinaktan, gaganti ka rin.
Opo.
Now, ma'am, paano to? Gusto raw kayong panagutin ni tatay. Pero bago mo sagutin yan, yung video sa jeep ito?
Po, ang pinagtataka ko po, paano nila nakuha yung CCTV footage na walang investigation ng mga pulis. Sa trabaho po.
Ma'am, yung pagkuha ng jeep kasi that's a public transport.
Opo. Tapos, opo.
So may karapatan ang sino mang pasahero mag-request niyang kung kakailanganin, tulad nito, kinakailangan yun para maging witness sa nangyaring pananakit.
Tapos sir, opo. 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 Meron, opo. Opo. Opo.
So ibibigay yan ng
Opo, tapos sir, yung sa cut na po talaga yan eh, sir, kasi meron pa po dyan, yung driver pa po yung nagtawag sa tambay, hindi ako.
jeep.
Ang pinapalabas kasi niya dyan, pinabugbog ko daw po, nailabas daw po ng Opo.
Driver ang nagtawag sa tambay. Okay.
Hindi ko po kilala yung tinawag nung driver eh.
Siguro yung driver kasi hindi niya nakikita yung pangyari.
Opo. Tapos,
Okay? So, nagtawag lang siguro siya dahil, sandali po, normal reaction yon ng isang lalaki, driver, na kapag may babae na nagwawala, ang akala agad na si babae binastos.
opo. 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 Eh, paano naman po yung ano ko, sir?
Yun yun eh.
Paano naman po yung feeling ko na binastos ako? Kasi ako po yung nandun eh. Yung mukha nung tatay niya, mukhang nakainom. Paano naman po yung ano ko? Siyempre video yan eh. Hindi, wala sila sa aktual na nangyari.
Okay. Sir, nakainom yung tatay mo.
Hindi po. Kahit po, ang tatay ko po, kaya po siya galing doon, pinarada po niya yung jeep na mamasada po siya sa mismong gasoline station, biyahe.
Hindi ba manginginom tatay niyo?
Nag-iinom po siya pero that time po, hindi po siya nakainom.
Nasa linyang telepono si Alexander Gutal. Ito, mismo si tatay. Sir Alexander, magandang tanghali po.
Hello po, sir.
Kumusta ho kayo, Sir Alex?
Maano pa yung sugat ko eh, sa mukha, sa bibig, sir.
Okay.
May sugat sa loob, tsaka maga po yung mata ko eh. Hinampas ng babae.
Okay. So, sir, pagdating daw sa barangay, binugbog ka muli? Ilan pong nambugbog sa inyo, sir?
Binugbog kapatid po nung babae, tsaka yung ama.
Andun ba yung babae sa barangay sumunod?
Nandoon siya nakaupo.
Tapos bigla akong sinugod, pinagbubukbog ako.
Naku ma'am, buong pamilya makukulong ka, tatay mo, kapatid mo. Okay, sama-sama kayo doon <laughs> sa loob ng kulungan. Paano to?
Niyakap ko po yung tatay ko para awatin yun nangyari. Sabi ko,
Okay, sana po. Sir, inaawat daw ni babae yung tatay niya para wag nang bugbugin ka?
Tinawag po niya, sabi niya, manda ka pagdating ng tatay ko, kabubugbog kita eh.
hindi po yun, hindi po ganun, sir. Oh, wala po akong sinabi nun.
Sabi niya.
Ayan na, sir.
Sir, nakainom ka raw noon?
Hindi po sir, maghapon ako nagbiyahe.
Ah, nagbibiyahe kayo.
Paggarahe ko, sumampa agad ako sa bus para makauwi.
So galing na ho kayo sa biyahe noon, sir, kaya sumakay kayo ng E-jeep.
Oo, sir.
Okay, so ma'am, hindi pwedeng nakainom siya kasi namamasada nga siya. Siguro after pasada, pwede siya uminom.
Opo nga po, yun nga po, nag-inom po. Sir, makikita mo naman po, amoy mo. Ang mali po namin, hindi namin siya pina-alcohol.
Hindi, ma'am, sandali lang po. Para pagbigyan kita, para wala ka naman masabi sa amin dito.
Opo. Opo.
Malalaman naman niya. Sir, pinamedical ka, tama, sir?
Opo, sir.
Now, ma'am, pinagbigyan na kita para matanong natin kung nakainom talaga o hindi.
Opo.
Sabi ko na kanina, halimbawa na nakainom, pero kung hindi ka naman talaga nabastos, walang dahilan para pagbuntungan mo ng galit ito siya.
Opo.
Sige, isa pa, para wala kang masabi, for the second time, pagbibigyan ka namin ulit. Barangay XO Jerry Oliva ng Barangay Bangbang Taguig. Magandang tanghali po, sir.
Ay, magandang tanghali po.
Sir, si Mr. Gutal, nung dalhin dyan sa inyong barangay, totoo bang nakainom?
Meron kaming investigador na tumingin. Parang di naman siya nakainom.
Okay. So, sir, bakit pinayagan niyo siya mabugbog na doon na sa loob ng barangay? Bakit ninyo po inaresto yung mga nambugbog? Sana, sir, tumawag kayo ng pulis at pinaaresto niyo mismo yung dalawang nambugbog. Ba't hindi niyo ginawa?
Actually, nung natapos yung pagbubog ng tatay ng babae, pinadala po namin yan sa Block 6 sa kapulisan para mabigyan ng aksyon doon ng tatay.
O, ano pong ginawang aksyon? Nakulong o hindi? Investigador.
Hindi po nakulong yan. Hindi po nakulong.
Hindi nakulong.
Opo.
Ah, bakit hindi niyo sinampa ng kaso at ba't hindi niyo pinakulong?
Nagkasundo daw sila na yung nga po, pagagamot na lang daw po ng bugbog, yung binugbog, at sasagutin na lang po ng ano.
Sir, mali ka dyan. Sabihin na natin, nagkasundo si biktima at saka itong dalawang sospek. Pero paano naman yung ginawang pambabasto sa inyo sa barangay na harap-harapan, andoon kayo sa mismong tanggapan ninyo na humingi ng tulong itong isang biktima, binugbog. So, ibig sabihin, sir, mga bastusin pala kayo dyan sa inyong barangay. Dapat pala, hindi, sandali, sir, dapat pala, sir, hindi kayo ginagalang kasi very cheap kayo, mga bastusin ang tawag sa inyo.
Ay, hindi naman po, Sir Raffy. Oo. Hindi naman po, Sir Raffy.
O, kung hindi naman pala, ba't hindi niyo po pinakulong? Bakit hindi niyo po sinampa ng kaso?
Ito nga po, meron na po kaming ginagawang kaso dyan sa mag-ama.
At yung nga po,
Sir, alam ko na kung bakit, sir. Alam ko na kung bakit. Dahil yung tatay nitong babae nandito sa amin, is tanod din.
hindi po yung tanod namin. Dati po namin tanod po yan.
Kaya nga, dating tanod, siyempre, katropa, kabarangay, kainuman, pare-pare.
Sa
Colonel Alexander Santos, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Opo. Tinatanong ko lang po doon sa mga taga-barangay, eh, hindi man lang po kinasuhan at kinulong yung pong mga nambugbog sa loob mismo ng barangay kay Mr.
Opo, opo.
Alexander Gutal.
Opo, opo, opo.
Hindi yung kinasuhan ng mga tao nyo, Colonel?
Ganito po yan, Sir Raffy, no? Actually, ngayon ko lang nalaman yung ganyang insidente through social media na in-endorse din ng staff mo.
Opo, sir.
Ngayon, kinausap ko po yung mga PNP ko kanina, maganda po nalaman namin.
Yes, sir.
Tinanong ko, kasi ang procedure po niya, pag dinala nila sa istasyon namin, may certificate to file action. Ibig sabihin, i-endorse nila properly, sasabihin nila kung ano yung nangyari para ma-action na namin. Actually, pinanood ko nga po yung video ngayon ko napanood, pangalawang beses na po. Makikita naman po namin talaga kung sinong may kasalanan po.
Kaya nga, sir. So, yung sa akin lamang, sir, binugbog po sa loob mismo ng barangay, ito pong biktima, at dinala po sa police station, right there and then, dahil pasok pa po sa tinatawag na reglementary period, bakit hindi po pina-inquest itong yung dalawang suspect?
Opo. Tama. Tama po yun, tama. Yun nga po ang gusto ko malaman bakit hindi na-inquest. Kung mamarapatin niyo po, imbestigahan ko po muna, kakausapin ko yung PCP ko. Kasi hindi po pwede yung gano'n na ang suspect po, o isang tao nandun na sa hawak ng pulis o barangay, dapat di na po nasasaktan yan.
Tama, sir. Colonel, sasamahan po namin itong biktima para sampahan po ng kaso, ito pong babae na nanghampas, maging yung kanyang tatay at saka kapatid at saka yung mga barkada pa o tropa ng kanyang mga kapatid, na para makadirect filing tayo, pwede, Colonel?
Pwede, pwede po.
Maraming salamat po, Colonel Santos, sir, ha. Magandang tanghali po, Colonel. Sorry, ma'am, nalalagay po sa alanganin ang sitwasyon ninyong pamilya. Ikaw, tatay mo, kapatid mo, maging yung mga nambugbog ng mga barkada mo, makukulong, sama-sama kayo sa kulungan. Sir Alexander, patatawarin mo ba itong babae nandito sa amin ngayon?
Hello.
O tuloy mo yung kaso?
Tuloy po yung kaso, sir. Gusto po makulong, sir.
Yung tatay niya at saka kapatid niya at saka siya makukulong, gusto mo yan?
Kasi kawawa naman maraming taong biniktima nila eh.
Ma'am, paano yan?
Naman ganun.
Delikado. Sir, umiyak siya, sir. Patatawarin mo ba? Hindi, umiyak eh. Kawawa naman.
Kahit po siya umiyak, sir eh.
Yung anak ko magbabaril.
Oh.
Eh, ako ang nakagrabyado.
Ma'am, umiyak.
Walang patawad to.
Huwag naman ganyan.
Sandali, sir, sir, sir. May sasabihin daw. Eh, ma'am, baka gusto mo mag-sorry sa kanya. Subukan mo.
Huwag naman ganyan. Ang bata pa ng anak ko.
Bata ka pa, ma'am.
Yung anak ko po.
Ah, yung anak niya. Ilang taon na po kayo, madam?
21 lang po.
21. Okay. Nakainom ba kayo nung mga oras na yun?
Hindi po, galing po ako sa trabaho ko.
Sige, ma'am, kausapin niyo siya. Baka subukan natin. Sino gusto mo kausapin? Yung tatay o yung anak nandito?
Siya? O sige. Sige, kausapin mo siya, ma'am.
Sir, wag naman ganun. Sobrang sira-sira na ako. Alam niyo ba yun? Yung pag-post mo po lang, durog na durog na ako. Yung gawa nila ako ng dami account. Tapos ngayon ganyan mo.
Naintindihan kita.
Parang awa naman, no. Maawa naman kayo.
Ate, may kapatid ako.
Kasi sir, ganito yun. Kung gusto niyo ng tulong, dapat lumapit na lang kayo sa akin. Hindi niyo na pinalaki.
Oh.
That time, walang pera yung daddy ko.
Ate, naiintindihan kita, naawa ko sa'yo. Hindi ako yung nabiktima mo kasi.
Opo.
Anak po ako. Ipagtatanggol ko lang yung karapatan ng ama ko.
Alam ko naman yun.
So, siya po, yan yung desisyon niya. So, hindi ko po pwedeng pakialaman yon.
Gagalangin mo yung desisyon niya.
Gagalangin ko, kung ano desisyon ng papa ko, yun yung susundin ko. Kasi una po sa lahat, ate, hindi ako yung una nag-post sa social media. Wala po sa isip ko mag-post, hindi po ako ganun tao, hindi po ako palaban na tao. Ito po yung kauna-unahan na lumaban po ako at para yun sa tatay ko.
Ma'am, tanong kita.
Opo.
Kapag nakulong ka, nakulong tatay mo, nakulong kapatid mo, eh, sino na matitira sa bahay niyo? Wala na. Kulong.
Paano naman po yung anak ko, sir?
Oh, Sir Alexander, paano na yung anak niya?
Wala akong pakialam sa anak niya. Bahala sa buhay niya.
Grabe naman. Ang bata-bata pa ng anak ko.
Hindi, ma'am, yung bata, yung anak niyo, habang nakakulong ka, dadalhin po sa DSWD yan. Alaga ng DSWD. Kung hindi DSWD, sa mga, meron ka pa mga lola, mga kamag-anak, nanay, nandiyan nanay, eh, bibigay sa nanay mo.
Huwag naman po.
Habang nasa kulungan ka, kunyari, nakulong ka ng 6 years.
Huwag naman.
Paglabas mo ng 6 years, malaki na yung bata, ibabalik din sa'yo. Ang alam ko atang, pagkakulong niya, mga 6 o 10 years. Pag minalas-malas, umabot pa ata ng 20 years eh. <laughs> Ma'am, pinapatawa kita para huwag ka na umiyak. Naawa ko sa'yo eh.
Okay lang po, Sir Raffy, kahit kami na lang po yung mag-ano sa bata.
Kaya na mag-alaga.
Okay lang po. Okay.
Hindi, anak ko yan eh.
Hindi po. Hindi po, seryoso po.
Hindi.
Hindi, kung ayaw po niya, okay lang po.
Anak ko yan eh.
<laughs> Hindi po ako namimilit po. Okay, nag-offer lang po ako ng tulong.
Ay, ikaw na. Ma'am, siya na lang mag-alaga sa anak mo.
Grabe naman kayo, kuya.
Hindi po, okay lang po kung ayaw po niya. Hindi ko po pinipilit.
Ba't naman ganito yung inabot natin? Inabot pa tayo sa ganito.
Hindi ko po pinipilit.
Okay.
Kung pwede naman, may agreement naman tayo sa barangay.
Hindi kasi po, yung pagsisisi po kasi, at yung ate, yung pagsisisi, opo, opo, naawa ko sa'yo ate, yung pagsisisi po, lagi po nasa huli.
Tapos sinasabi niyo, binubugbog siya habang pinapipirma. No, sir, hindi ganun yung nangyari.
Ang tapang niyo po dun sa video. Tapos nung nag-post po ako ate, nung nag-post ako ate, pati si Sir Raffy binabastos niyo po, pagbubulong.
Sir, pagod na pagod kasi ako nun, sir. 10 oras na po yun. No, saan ako nabastos, sir?
Or sabi natin, hindi ko alam, gamit, sabi lang sa akin yun ng netizens at nabasa ko yun sa mga comments po.
Naka-deactive po yung account ko. May, ang dami ko pong,
Hindi ko alam kung galing sa'yo or sa'yo talaga.
Ano sabi?
dami account yun, sir.
Okay, sige, tanggapin ko po, dami account.
Maniwala ka sa akin. Ang tagal, pagka-post mo po na,
Sir Raffy, kayo po, hindi ko po alam ang sagot niyo po doon.
Okay.
Anyway, Sir Alexander, seryoso na po talaga kayo sampa ng kaso itong si ma'am?
Seryoso na po, sir.
Okay.
Magsampa na lang ng kaso.
Di ba pwedeng makiusap na lang?
Gusto niya makiusap sa inyo, sir?
Kung ano man yung gastos, sasagutin namin. Wag lang ganyan. Ang bata pa ng anak.
Hindi po, kaya ko pong ipagamot yung tatay ko po. Hindi po ako tumatanggap ng pera po, lalo na po sa ganyang ugali po.
Okay. Okay. Madam, magsilbing aral sana itong nangyari sa lahat ng mga manonood na pairalin natin yung tinatawag na pasensya.
Opo. Opo. Opo.
Hindi yung pride, hindi yung kayabangan porket meron akong tropa nag-aabang dyan sa kanto, porket siga yung pamilya ko, dating tanod yung tatay ko, kaya pwede na ako magsiga-sigaan sa aming lugar.
Pagod. Opo. Opo. Hindi ko rin po expect yun, sir. Opo. Opo.
Huwag. Ito po'y parang leksyon, eye-opener sa inyo at sa lahat ng mga manonood na nagsisiga-sigaan sa isang lugar. Darating at darating yung time na kayo magkakaroon ng katapat at ito na ngayon naging katapat nyo.
Opo. Bakit naman kailangan niya?
Dito po tayo, Nay. Dito tayo, Nay. Dito po tayo. Pakita po tayo sa camera.
Kahit wala po na kami pag-asa. Kahit na may ginawa kabastusan, wala na. Ang pagkakamali na sa paklang yung tao kasi sa sobrang galit.
Okay po. Nay, naiintindihan po natin kung saan nanggagaling itong si Sir kanina, ano, Nay, nabugbog nga po siya.
Opo, opo.
Siyempre, ganun din po yung reaksyon niya na mabigat po sa pakiramdam niya.
Huwag naman, opo.
Pero ate, ma'am, Nay, huwag po muna tayo mawawala ng pag-asa, ano?
Opo. Hindi po namin alam kung
Dahil nga po mamaya ay pupunta po dito si Sir. At syempre, sa telepono lang po natin siya nakausap, eh, malay niyo po, eh, magbago po yung isip, yung saloobin ni Sir.
Hindi po namin alam kung saan nga kami magsisimula.
At pag nakita po kayo ng personal, opo, eh, pag nakita po kayo sa personal, eh, baka mas gumaan pa po yung pakiramdam niya at maging open siya na patawarin kayo, ano. O Nay, ano na po ba ang plano niyo muna ngayon? Buo na daw yung desisyon ni Sir Alexander na sampahan ng kaso bukas pupunta sa Taguig, PNP.
Kasi kami po, wala po kaming kaalaman, wala kaming malalapitan. Hindi po namin alam kung saan kami magsisimula. Alam lang namin trabaho, bahay, trabaho.
Kayo po yung mister ni, ano, ni ma'am, okay.
Oo.
Anong gagawin mo na? Ayan, desidido kasi yung kabilang panig na sampahan ng kaso yung asawa mo.
Kumbaga bukod sa kanila, bukod din yun sa akin, magsasampa rin ako ng kaso sa kanila. Siyempre hindi naman po ako kasama sa gulong yun eh. Nadadamay po ako. Yung pangalan ko sira na ho. Marami na pong galit sa akin.
So pati ikaw, sinisiraan ka sa social media.
Oo po.
Ano-ano din yung mga sinasabi sa'yo?
Halos lahat madami, wag daw ako magpapakita. Siya ganito, papatayin daw ako, malapit lang daw pala ako.
Nung pagkatapos ba, nung araw na yon, nung nagkabugbugan, eh nagkaharap pa kayo o ayun na yung huling araw?
Hindi na po, ayun na po yung huling araw. Tapos nag-post na po yung anak niya.
Tapos pagka-post po ng anak niya, ang dami na pong nagchat-chat sa akin, pinagmumura ako, pok daw po ako, malandi ako, 1.5 lang daw po ako, pinipresyuhan nila ako. Tapos yung anak ko daw po, anak lang daw po ng ano.
Ready ka naman na, ayan, harapin na si sir ngayon na para magkausap kayo.
Opo. Opo.
At
Hanggang maaari manghingi ako ng pasensya para matapos na to. Sige, gagawin ko. Huwag lang ganun.
ano yung mga kaya mong gawin para patawarin ka niya, para lang mapatawad ka niya?
Kahit ano mo, para matapos na ba.
Kanina, pagkatapos kausapin ni Idol itong si ate, eh, iyak talaga ng iyak, no?
Opo.
Pati yung asawa niya, pati yung nanay niya, na talaga namang humihingi talaga ng pasensya, ng patawad, at lahat daw kaya nilang gawin mo para lang ay hindi na umabot na kasuhan sila dahil yun nga, kawawa itong anak niya na 4 years old pa lamang.
Opo. Awa na pasensya po. Opo.
Anong reaksyon mo dun?
Siyempre po, naawa din po ako sa kanya. Nag-offer nga po ako. <laughs> Sa akin po, okay lang po kahit sa akin yung bata. Mamahalin ko po yung bata. Pero kung ayaw po niya, siyempre, hindi ko po naman po mapipilit. Yung sa decision po, kung ako po, kung sa akin sila magmamakaawa po, papatawarin ko po talaga. Pero si Papa po kasi may yung pinagkasalaan po nila. So siya po yung, bahala po si Papa. Kung ano yung decision niya, igagalang ko po.
Mamaya ano, pupunta dito yung tatay mo at magkakaharap-harap kayo, itong panig nyo at panig nila, para magkausap-usap kayo, ano?
Opo, pupunta po. Opo. Opo.